Dating segment ng Eat Bulaga noon, muling magbabalik sa Eat Bulaga, anong segment kaya ito? R'bonney Gabriel, nagulat sa pasabog ng Eat Bulaga para sa kanya. Request ng mga netizens, pinagbigyan ng Eat Bulaga, ano kaya ito? Ngayong Biyernes nga March fourteen, ay isang panibagong araw na naman na puno ng saya, at mga pasabog ang nangyari sa Eat Bulaga. Una na nga dyan, ay muli ngang nakita ang kakulitan ni R B sa Eat Bulaga, na kung saan, ay gaya nga ng lagi nitong ginagawa, ay muli nga nitong pinatagal ang pag-announce ng winner, sa segment na Foreignoy the Afam Invasion, na nagsimula ngang gawin ni R B, noong Huwebes March thirteen. Na makikita pa nga ang mga nakakatawang naging reaksyon dito ng mga Dabarkads, na biglang ang lumayo sa kanya habang ginagawa ito. Hindi nga lang yan, dahil dapat pang ang abangan ng mga singing queen sa Sabado March fifteen, sa kanilang concert performance sa E B stage, kasama ang Imago. Na inanunsyo nga ni Dabarkads Miles, sa segment na Peraphy. Pero, isang pasabog nga ang dapat din naman abangan kay R'bonney Gabriel sa Eat Bulaga, dahil may opening prod number naman ito sa E B stage, na unang beses pa nga lang nitong gagawin sa Eat Bulaga bilang isang guest Dabarkads. Na nagsimula nga lang, matapos na magsayaw ng magkasama o magka-partner si Dabarkads Allan at R B sa segment pa rin na Foreignoy. Kaya naman, matapos nga ang pagsayaw nilang dalawa na magkasama, ay biglang ang sinabi dito ni R B, na kung pwede daw silang magkasamang sumayaw ni Allan K sa isang production number. Hanggang sa bigla nang ang inanunsyo ng mga Dabarkads, ang magiging production number ni R B sa Eat Bulaga, na kung saan, ay ayon nga dito, ay sasayaw daw ng folk dance si R B, bilang opening prod number ng Eat Bulaga sa Sabado March fifteen. Kaya naman, ay makikita nga ang naging reaksyon dito ni R B, na biglang ang nagulat, at tila kinabahan din nga, matapos itong ianunsyo ng mga Dabarkads, na kinabukasan nga agad ang kanyang prod number.
Kaya naman, ay sagot nga dito ni R B, na kailangan na nga daw niyang mag-practice. Na agad din namang chineer ng mga Dabarkads, dahil kayang-kaya naman daw ito ni R B. Na talaga namang tila muli ngang pinagbigyan ng Eat Bulaga ang request ng mga netizens, matapos nga ang isang pasabog ng Eat Bulaga para kay R'Bonney. Na matatandaang, noong nakaraang linggo pa nga lang, ay makakabasa ka na nga ng mga ganitong mga comments sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, patungkol nga sa mga request ng mga netizens, sa pagkakaroon ng isang prod number ni R B sa Eat Bulaga. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na kung saan, ay muli ngang inanunsyo yan ng mga Dabarkads, sa segment naman na The Clones, na kung saan ay dapat nga daw abangan ang opening prod number na ito ni R'Bonney Gabriel, sa E B stage. Kasunod na rin nga, ang pa-concert naman ng mga singing queens ngayong March fifteen din, kasama naman ang Filipino rock band na Imago. Sa segment pa nga na Sugod Bahay Mga Kapatid, ay inanunsyo din ang susunod na Dabarkads na magpapakita ng ka-voice, sa segment naman na The Clones Dabarkads Edition. Na dahilan din nga, para muli ngang makita ang naging reaksyon dito ni R B, matapos ngang sabihin ni Boss Joey, ang posibleng pagkakasama nito sa The Clones Dabarkads Edition. Na kung saan, ay makikita nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ni R B, na muli ngang nagulat sa sinabing ito ni Boss Joey at ni Allan. Samantala, tila muli naman ngang magbabalik ang isa pang segment ng Eat Bulaga, na napapanood nga noon sa E B, noong nasa G M A pa sila. Ito nga, ay ang segment na You're My Foreignoy, na tila susunod na nga na mapapanood, pagkatapos ng Grand Finals ng segment na Foreignoy The Afam Invasion soon, na nagsisimula na nga ang weekly finals nito. At dahil nga nag-iba lang ang pangalan ng segment na ito, ay tila mapapalitan lang ito ng salitang Foreignoy, kung sakaling muli nga itong mapanood sa Eat Bulaga.
At dahil nga sa segment na Foreignoy, ay hindi nga imposible ang pagkakaroon ng segment na Porenay, na syempre ay mga babaeng Porenay naman na may mga pusong Pinay, na mga magpapakita naman ng pagmamahal nila sa kultura natin, ang mga mapapanood dito. Na kung saan, ay matatanda ang isa din nga, sa mga request noon ng mga netizens, na ibalik ng Eat Bulaga, noong unang araw na mapanood ang mga Dabarkads sa T V five. Na talaga namang paniguradong muling pag-uusapan at magugustuhan ng mga manunood at mga netizens, gaya ng pagtanggap ng mga ito sa segment na Foreignoy. Samantala, narito naman ang mga naging reaksyon ng mga netizens, sa talaga namang dapat abangang pasabog na opening prod number ni R B sa E B stage, at ganun na rin sa naging kakulitan ni R B sa Eat Bulaga. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?